Yari tayo pag na-scam tayo na ito. <laughs> 720 to. So pag na-scam tayo, kakainin na lang natin to.
Hi po.
Hello po.
Hi po.
Isang carbonara.
What carbonara po?
Tapos pancetta with mushroom pizza.
Pancetta pizza po.
Magkano lahat?
720 po.
700.
Pancetta po is 400, carbonara po is 300.
Oo. Yun lang po, 720, di ba?
Yes po.
Okay. Antayin ko na lang po doon.
Proceed na po sa next window.
Okay, thank you po. Okay. Ito yung pizza. Hirap na ito. Pag na-scam tayo. Bahala na mga idol. Pag na-scam tayo. So may kakainin naman tayo. Yun nga lang, kinita natin itong buong araw yung 720. So, sa palaran din. Kaya mga idol, at punta na tayo sa San Pedro, Laguna. Sa may Putura lang to. Sana naman hindi scam.